Mga creepy na ginagawa ng katawan mo habang natutulog ka. Number six, bangungot, yung literal na night terror. Alam mo yung pakiramdam na tumatakbo ka sa panaginip pero parang lumulubog sa semento yung mga paa mo? Tapos biglang may anino na humahabol, humihigop ng kaluluwa mo, at bago ka pa makasigaw, boom! Gising ka na. Pawis na pawis. Classic bangungot. Pero teka lang, hindi lang to simpleng bad dream. Ang bangungot ay parang boss level ng R E M nightmare. Kapag masyado kang pagod, busog o stress, pumapasok ka sa deep sleep agad. At minsan, nagmi-misfire yung brain signals mo. Ang resulta, ang utak mo gising na, pero yung katawan mo, tulog pa. Parang gusto mong sumigaw ng "Ma!" Pero ang lumalabas lang ay "Hmm!" habang pinapanood mong dahan-dahang lumalapit yung halimaw sa panaginip mo. Sa totoo lang, bangungot is your body's emergency alarm system gone rogue. Akala niya nasa panganib ka, so naglalabas siya ng adrenaline, habang yung katawan mo naka-parking mode. At sa Pilipinas, syempre may dagdag spice. May demonyo raw na umuupo sa dibdib mo. Pero in reality, that demon is just your diaphragm struggling dahil tense lahat ng muscles mo. Creepy? Oo. Pero demonyo? Hindi naman siguro. Maliban kung may utang ka talaga sa kanya. Number five, tulog pero gising. Yung hindi kang bitawan ng kama. Ito yung sequel ng bangungot, mas tahimik pero mas nakakatakot. Gising ang utak mo, alam mong nasa kama ka, pero parang naka-super glue yung buong katawan mo sa kutsyon. Hindi ka makagalaw, hindi ka makasigaw, tapos may bonus hallucination pa. Madalas isang nilalang na nakaupo sa dibdib mo. Minsan babae na nakaputi, minsan yung ex mo na ayaw mo nang makita. Scientifically, ang tawag dyan ay R E M atonia. Yung utak mo parang nagsabi ng time to wake up, pero yung katawan mo, wait lang bro, five minutes pa. Ang masama, habang nag-aaway sila, trapped ka sa pagitan. Gising pero tulog, tulog pero gising. May iba pa ngang nagsasabi na naramdaman nilang may humihila sa paa nila, may umuupo sa tiyan nila, o may bumulong sa tenga nila. Pero hindi multo yon. Ang totoo, yung utak mo, nagpe-play ng fear movie habang naghihintay bumalik ang motor control mo. So kung na-experience mo to, tandaan, hindi kang inaalihan. Nagka-buffer lang yung katawan mo. Number four, paggising-gising. Yung hindi mo alam na gising ka na pala. Akala mo straight eight hours ka natulog kagabi. Cute! Ang totoo, sa loob ng gabing yon, nagising kang paulit-ulit. Hindi mo lang maalala. Ang tawag dyan ay micro-despertares o yung mga mini wake-ups na tumatagal ng three to fifteen seconds. Minsan dahil sa ingay, ilaw, o simpleng pag-ikot mo sa kama. Minsan, dahil nagpalit lang ng posisyon yung paa mo para hindi ma-amputate sa antok.
Ang nakakatawa o nakakatakot, each one of us nagigising daan-daan beses tuwing gabi. At oo, kahit yung mga mahinhin matulog, parang bato. Ang utak mo kasi parang security guard sa night shift. Kahit patay na ang ilaw, laging on duty. Sinisigurado niyang humihinga ka pa, walang lamok na nagpa-party sa tenga mo, at hindi ka nahulog sa kama. Pero kung sobrang dami ng micro-despertares mo, ayun na. Feeling mo tulog ka ng eight hours, pero pagbangon mo parang may nakipag-wrestling sa'yo buong gabi. Kaya kung lagi kang pagod kahit mahaba ang tulog mo, baka hindi mo lang alam. Binibisita ka ng sarili mong loading screen kada ten minutes. Number three, hypnic jerks. Yung moment na halos makatulog ka na, tapos bam! Parang nahulog ka sa building. Tapos automatic kang napasika, napakapit sa kumot o napasigaw ng "Ah!" Kahit mag-isa ka lang. Congrats! Na-experience mo ng hypnic jerk. Ito yung electric shock ng tulog, biglang pag-contract ng muscles mo bago ka tuluyang makatulog. Sabi ng mga scientist, it's your brain's way of checking kung buhay ka pa ba. Literal na test ping ng katawan mo. "Oy, sigurado ka bang safe tayo matulog dito?" Pero kung titignan mo sa labas, ang weird. Tahimik ang kwarto, kalmado lahat, tapos biglang ikaw parang nagising sa multo na wala naman. Ang malala, may iba pang nakarinig ng tunog, parang may bumagsak o sumabog, pero sa utak nila yon. Fun fact, mas dalas mangyari to kapag kulang ka sa tulog, kape overload o sobrang pagod. So kung ayaw mong mapahiya sa tabi ng jowa mo habang natutulog, bawasan mo na muna ang iced coffee after six p m. Number two, sleep talking, yung chismis ng kaluluwa mo. Walang mas nakakatakot pa kapag marinig mo sa dilim ng gabi ang kasama mong biglang nagsalita ng, "Huwag mong kunin yung manok!" Tapos tahimik ulit. Sleep talking o somniloquy kung gusto mong tulog matalino, ay yung moment na naglalabas ng bonus dialogue ang utak mo habang tulog pa. Ang nangyayari habang nasa light sleep ka pa, nag-activate bigla yung speech muscles mo kahit tulog pa yung conscious brain mo. Resulta, random na salita, minsan coherent, minsan parang nagre-recite ng grocery list sa Mars. At madalas kahit anong itanong mo sa taong nagsasalita, "Sino si Ana?" Wala kang makukuha kinabukasan, zero recall. Kaya kung nahuli kang nagsasalita sa tulog mo, hindi mo kasalanan kung sinagot mo yung ex mo sa panaginip. Pero kung paulit-ulit mong sinasabi pangalan niya gabi-gabi, eh baka dapat magpa-check up ka na o mag-move on. Sa psychology, sleep talking is like your brain doing maintenance work habang naka-on pa yung mic. Hindi naman delikado, pero delikado sa reputasyon mo kung may marinig na hindi dapat marinig. Number one, hypnagogic hallucination, yung panaginip na ayaw maghintay. Ito yung stage bago ka palang tuluyang makatulog pero nagsisimula ng mag-hallucinate ang utak mo.
Parang sinabihan siya ng “relax,” pero sagot niya, “Hindi. Gusto ko ng plot twist ngayon." Minsan may maririnig kang boses, tunog ng pinto o hakbang sa kwarto. Minsan may nararamdaman kang may humila sa kumot mo o may nakatayo sa gilid ng kama mo. Pero walang laman ang paligid mo. That's your brain blending dream and reality. Kasi sabik na sabik na siyang pumasok sa R E M mode kahit di pa handa ang katawan. At dito rin madalas nangyayari yung mga kwentong, “Nakita ko si White Lady sa kwarto ko." Hindi ka baliw, bro. Nakasabay ka lang sa loading screen ng utak mo. Ang mas creepy, madalas itong mangyari sa mga kulang sa tulog, stressed, o laging nagpupuyat. Kaya kung ayaw mong makakita ng shadow figure habang nagcha-charge yung phone mo sa tabi, matulog ka na sa oras. Yun lang muna para ngayon. Gagawa pa ako ng mga ganitong video sa susunod. Mag-subscribe ka para mapanood mo rin.